Parang uulan na naman. Tingnan natin yung mga tanim ko kung masaya ba sila kasi nabasa ng ulan. Ito. Ayan. Kailang inalis na yung mga iba dito. Inilipat. Inilipat ng kuya ko. Ayan oh. Kasi sabi niya, para daw mainitan, maarawan. Kasi dito hindi sila naarawan. Gawa nga ng may mangga dito, oh, dyan, yan. Yung malaking puno ng mangga dito. Ayan. May ano yata dyan, parang may kapre daw dyan, nakatira. Yung mangga na yan. Ito. Ay, ang ano na oh, lumago na yung, yan oh. Gusto ko pa naman yan, yung syngonium na yan. Gusto ko yan. Nag-collect ako ng maraming klase ng syngonium. Yan. Ayan oh. Ito, oh, syngonium din ito oh. Syngonium. Yan. Caladium naman ito. Yung string caladium. Ito, crotons. Hindi ko na, nakalimutan ko na yung mga pangalan ng mga iba dito. Naku. Na ano na pala siya, oh. Humaba. Humaba siya. Ayan. Nag-ano na sila, oh. Pumangit na. Ay, may tumubo doon, oh. May ano siya, oh. Ano pala siya? Gumapang siya. Ayan, oh, gumapang. Gumapang siya dyan. Ayun, gumapang siya. Ay, nag-ano na, oh. Yung ano, yung... Ito, ito, oh. Itong ano na to, oh. Ito, itong... Ano nga tawag nito? Ano nga tawag nito? Nag-ano na siya, oh. Dumami na siya. Ayun, oh. Dendrobium. Ari, oh. Ayan, ang daming mga ano dito, money plant dyan, oh. Tumubo na lang sila dyan sa tabi-tabi. Ayan. Mga money plant. Tapos ito, yung mga, ayan, oh. Ito yung mga prayer plants ko na yan. Tapos ito, ito yung ano, yung, ito, ito. Ito yung bulaklak nito, orange. Namatay na yung nagbigay sa akin yan. Ayan, yung mga ganyan. Yan.
Ayan oh, ang lalaki ng mga money plant dito. Golden pothos yan. Yan. Siguro kung ano pa lang yan, kung talagang may bumibili ng ganyan, baka ang yaman-yaman ko na. Eh kaso wala. Karamihan hinihingi lang. Ito rin oh, tingnan niyo itong dahon na to. Ibang klase din. At saka ito, picos daw ito eh. Itong ganito, picos. Ay, ano ito? Ito, ano ito? Ang tawag nito? Ano ito eh? Sahod yaman na tanim ito. Yung, ano nga sa English ito? Nakalimutan ko na naman. Ito din oh. Yung ano ito. Hindi ko na maalala. Parang nagka-amnesia na ako simula nung nagkasakit ako. Puro anesthesia ba naman ang inano sa akin. Tsaka yung mga gamot na inano sa akin nung na-C T scan ako, tsaka nung na ano din ako, na-opera ako, na si, na mga ano, mga gamot na inilagay sa akin. Ito yung maganda ang bulaklak nito eh. Isang beses ko lang ito nakitang namulaklak, yung buhay pa yung nanay ko. Yan. Ito. Ito, nag-ano na siya. Buti nag-ano na, dumami na oh. Nag-ano na siya. Nung hinayaan ko na lang. Ayan, nagsanga-sanga na oh. Dumami na. Ang gusto ko kasi dito sa kanya, Adansoni yan eh. Adansoni. Gusto ko sa kanya yung ano niya, yung dahon niya, yung butas-butas. Ayan po, oh, yan. Yan. Yan, parang espada-espada. Lalaki yan. Ito, ano ito? Red ang likod ng dahon. Ang nagustuhan ko lang dito yan. Red yung likod niyan. Sa harap green. Ito, ano ito? Ground orchid ito. Maganda bulaklak nito. Ang tagal mamulaklak nito. Ayan. May mga ano dyan, oh. Ay, ito. Hanging ito eh. Yan. Ito yung mga caladium. Caladium pa rin ito. Yan. Gusto ko yung ganyan. Yung mga dahon nila. Tapos may bamboo, rainbow dito. Ito maganda ito ba? Maganda ito pag naaarawan. Pero ginagawa namin takyan ito nung bata pa ako. Pag naarawan yan, maganda yan. Kasi yellow ang kulay.
Yan o. Nakalimutan ko yung pangalan nito. Pero maganda yung ano niyan, yung bulaklak niyan. Ito naman yung waffle. Ay, ice cream, ice cream. Ito. Ayan. Yung talisay ko, andito pa. Hindi pa na ano kung saan ko ito itatanim. Kasi nagkakahoy yan. Ito yung African talisay. African talisay. Ito naman Thailand talisay ito. Yung Thailand talisay. Ito daw na ano ito, oh, itong kahoy na ito. Yan, yung fern na yan. Lucky daw yan na ano yan, na plant yan. Diyan na lang talaga yan siya, nag-ano siya, lumaki siya dyan. Lucky daw yan. Ay, mabuti nabuhay pa yung mga liryo, oh. Na-save pa yung mga liryo. Ito yung mga Dieffenbachia. Yung mga ano dito, bin, tinabas ng kuya ko. Yung mga wapol-wapol dito na mga tanim namin. Ito yung bird's nest na halaman, tsaka pakpaklawin yan. Pakpaklawin. Ito, oh, ito na yung mga tanim ko, oh, na mga tanim ko na inilipat ng kuya ko dito kasi para daw madiligan ng ulan tsaka maarawan din. Ayan, oh. Ito. Ito binigay ng ano ng ate ko noon, isang ano lang. Isang piraso lang. Ayun, ang dami-dami na niya. Tapos ito yung syngonium na pink. Yung mga caladium, mga ano ko dyan, oh. Mga aglaonema, wala na. Ayan. Ay, naano siya, natubigan. Dapat tinatapon ng tubig nito. Ganun, no. Natubigan siya. Ayan na yung caladium na pink. Ito mga aglaonema yan. Tapos yan, ano ito. Ito ano ito yung tawag dito. Ano rin yan siya? Dwarf na snake plant. Ito yung copper naman na snake plant ito. Ayan eh, yung mga caladium ko. Noon, mahal pa yung mga ano noon, tanim. Ngayon, wala na. Wala nang mga ano na. Wala na nagkaka-interest ng ano. Ewan ko lang sa iba. Ito, yung mga ano, Ito mga de, ano ito? Anong tawag nito? Ito mga ganito na ano. Minsan lang ito mamulaklak. Pag i-ano mo sa araw, itapat mo siya sa araw, yun. Gusto kasi nito, yung araw. Adenium pala yan. Meron akong adenium dito. Lima yan sila, limang klase. One, two, three, four, five. Yan. Dito na lang nilagay. Kasi ito oregano yan. Oh. Ginagawa ko yung tea, yung oregano na yan. Yan. Tapos ito. Yan. Mga ano ito, natanim. Yung bougainvillea. Nag-ano na sila. Nagtanim ako nito, mga maliliit pa yan. Yan, oh, dumadami na sila. Itong tanim na ito, three, six fingers yan. two, four, six fingers. Ayan yung dahon na yan, oh. Anim, anim yan na ano. Anim na dahon, six fingers ang tawag. Andyan yung mga ano, yung mga ano ko. Golden pothos. Tapos dito, meron akong tinanim dito na ano. Ito, oh. Yung tawag nito, money plant ito eh. Yan. Ano na siya, oh, lumaki na. Buti hindi naman pinutol ng kuya ko ito kasi tinabas niya yung mga nandiyan dyan. Ang nagbigay sa akin nito, yung mahilig magtanim dito na mahilig sa halaman din na matanda na siya. Ang pangalan, si Nangner. Pero namatay na siya. Yan, dito naman tayo sa ano, dito sa portion na ito, banda dito. Yung iba pa, dito pa yung iba kong mga tanim. Ito oh. Ito yung ano, golden pothos. Yan, golden pothos. Golden pothos. Diyan, diyan na sila nilagay. Ayan, nag-ano na oh, nag, ano na sila. Binitin na lang yan dyan. Tapos ito yung Enjoy Pothos din ito. Money plant. Ayan oh, yung triangularis axillaris. Ano na sila. Ito yung kalancho oh, nag-ano na oh. Pumangit. Wala na siyang bulaklak. Ganda yan pag may bulaklak. Ito Moses. Ito, ito na ano, natanim yan. Aglaonema. Tapos ito, Ano ito? Wandering Jew. Ito talaga yung unang ano ko. Unang tanim ko na nagtanim-tanim ako. Yung nag-uumpisa pa lang ako. Yan. Yan, string caladium. O, yung ano na yan, oh. Ibang klaseng ano rin yan, snake plant yan. Bacularis yan na ano, na snake plant. Ito, kung ano ito na ano ba? Itong tanim na ito, ano yan? Tawag nito yan. Yung tanim na ito, ano siya, yung variegated siya, variegated na, variegated ito eh. Na ano siya. Kalimutan ko na. Ba yan? Ang hirap na mag-ano eh. Hindi ko na memorize. Ito oh, parang ano ito ba? Parang Ring of Fire. Crush na crush ko pa naman yung Ring of Fire. Yan, Sensation. Welcome plant. Ano ito yung ano naman kaya ito oh, yung tawag niyan. Nakalimutan. Yung ano, Difen din, Dieffenbachia. Tapos itong ano, spider plant, yan. Ito yung ano eh, tawag nito. Ano yan siya, yung ornamental plant yan. Ito naman, kung ano ito? Ano ito pangalan nito? Magnificum. Yan o, malalaki ang dahon nito. Yung parang heart-heart yung mga dahon niya. Yan o. Heart-heart ang dahon. Ito, kung ano ito? Ay, nagkaputi-puti ang mga dahon kasi na-sprayhan yan. Daanan ng spray. Melalumi. Ayan, dito yung ibang mga aglaonema, oh. Ayan. Yan yung mga tanim ko. Ito yung ano, Wave of Love. Ay, na-sprayhan din, oh. Puntik-puntik yung ano, dahon. Ito, ano. Noon, crush na crush ko, na ano ko na magkaroon. Gusto ko magkaroon ng ganito ba? Nagkaroon na talaga ako yung mga tanim. Ayan, oh.
Ayan. Parang cobra plant oh. Tapos ito, ano, ang tawag dito? Ano din siya? Variegated. Caladium. Ito naman, ano ito? Money plant din ito. two, four, seven, ano naman ito siya? Seven fingers. Kung ano ito eh, yung ano, yung, anong tawag dyan? Chestnut. Parang chestnut siya. Nagiging tree. Ito, rosal ito, oh. Puti. Hindi pa siya namulaklak, pero namumulaklak yan. Andito, ang dami naming birds of paradise dito. Ayan, oh. Birds of paradise. Ang dami niya. Ang dami niyang birds of paradise dyan. Tapos, nagtanim ako ng ano dito. Ng, ayan o, nagtanim ako ng ano, ng gumamela. Yung gumamela dito, ito yung tinapal-tapal ko dun sa sugat ko. Kaya pumutok yung ano, yung sugat. Yung may ano, ayan o, wala nang gumamela. Tapos ito, ito yung Chinese petunia daw ito. Wala na, paghapon, nalalaglag na sila pag umaga. Dun sila nag-ano, lumalabas. Ayan. Tapos, dito, ayan, marami mga palm, ano dito, mga palm tree. Ayan. Mga palm tree, tapos, dito yung, yung iba, andito yung ibang ano, ibang tanim. Ito, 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 tinanim ko din ito, eh, maliit pa ito noon. Maliit pa ito. Talagang ano, yung halos mamatay na siya noon. Tapos inano ko siya. Pinagtiyagaan ko araw-araw, tuwing dumadaan ako dito, dinidiligan ko. Ayan, ngayon, ayan na siya, oh. Ayan na siya. Oh. Ang lago-lago na niya. Ayan yung mga tinanim ko. Tapos dito, may tinanim din ako dito na ano. Ito, ito. Itong, ito siya. Gusto ko nga ito, ano, ipa-ano ko siya dito. Hanggang dito sa taas ba? Ayan, paggagapangin ko siya.
Yan. Maganda yung ano na yan. Kalimutan ko na naman ang pangalan nito ba. Kasi ito yung mga ano, mga yellow tree. Tingnan niyo yung ano, ay hindi pala, golden tree pala. Tingnan niyo yung golden tree oh. Ang laki na. Malalaki na sila. 'Di ba? Ano lang siya, hindi pa siya talaga naging golden ang color, hindi siya masyadong madilaw kasi malilim ito dito, yung na may shade kasi. Yung mangga ba, na ano sila. Hindi sila masyadong naaarawan. Maganda yan pag talagang nabilad sa araw. Yelong-yellow ang kulay. Tapos yung mga air plant dyan, yan oh. Ang ganda niyan pag namulaklak yan, kabitin yung mga bulaklak. Ayan oh, ang ganda niyan. Tapos ito yung mga baliti yan eh. Dapat ipa-trim-trim ko na naman pala. So yan. Dito sa kabila, yan dyan oh, sa harapan namin, yung sa hipag ko to. Talagang ano siya, nag-yellow talaga siya. Ayan oh. Kasi, nabibilad kasi sa araw. Nabibilad siya sa araw. Kaya na-yellow siya. Ayan. So yan yung mga ano, tanim dito. Ayan. So, ayan, may mga dumadaan. Dumaan yung ano, yung rider, yung ano, yung, anong tawag nun, yung tagahatid ng mga ano, naghahatid ng mga, yung sa online ba? Kaibigan ko na, kasi parati siyang nag-deliver dito. So yun na guys, thank you sa pag ano niyo sa akin, pagsama. Bye! Bye-bye! Yun lang.